Hello mga ka-Health Real Talk! Stiff neck at frozen shoulder ba kamo? Magandang araw mga kababayan. Ako po si Arlene at welcome muli sa Health Real Talk, kung saan ang kaalaman sa kalusugan ay hindi lang para sa katawan, kundi para sa buong pagkatao. Ngayong episode, pag-usapan natin ang madalas na nararanasan ng mga O F W at manggagawang laging nasa computer o paulit-ulit ang kilos sa trabaho. Stiff neck at frozen shoulder. Ano nga ba ang stiff neck? Ito ay paninigas at pananakit ng leeg, kadalasang sanhi ng maling posisyon sa pagtulog, matagal na pagtutok sa screen, cellphone man yan o sa laptop, pabigla-bigla o yung muscle strain, stress at tension. At ano naman ang frozen shoulder? Tinatawag din itong adhesive capsulitis, isang kondisyon kung saan nagiging mahirap igalaw ang balikat dahil sa paninigas at pananakit nito. Pwedeng tumagal ng ilang buwan o taon kapag napapabayaan. Karaniwang sanhi, kawalan ng galaw o exercise, lalo na pagkatapos ng injury o surgery. May diabetes, edad forty pataas, mas madalas ito sa mga babae. Repetitive re- strain o paulit-ulit na kilos sa trabaho. Ano ang mga sintomas? Kung ang stiff neck ay naninigas ang leeg, hirap igalaw ang ulo left and right, pananakit papuntang balikat, papuntang likod, ang frozen shoulder naman ay pananakit sa balikat na lumalala sa gabi. Hirap itaas ang braso, dahan-dahang paghigpit o pag-freeze ng galaw. Paano maaagapan o maiiwasan? Panatilihing tama ang postura mo, lalo na kung naka-computer o by desk, uh, work or desk job. Iwasan ang biglaang pagbuhat o pag-ikot ng ulo o balikat. Stretching at light exercises araw-araw. Ibig sabihin, mag-warm up ka muna. Gumamit ng support pillow kapag natutulog. Kung sedentary ang trabaho, galaw-galaw ka naman every thirty minutes. Painitin muna ang katawan bago mag-exercise o magbuhat. Mag-warm up. Kailan dapat magpakonsulta? Kung tuloy-tuloy ang pananakit, kung umaabot na sa isang linggo o ilang linggo, kung may kasamang pamamanhid, panghihina o pamumula. Huwag hayaang lumala. Maagang aksyon, maagang ginhawa. Kaya sa mga kababayan nating walang tigil sa trabaho, sa opisina man yan o sa field, pakinggan ang katawan. Isang simpleng kirot pwedeng maging seryosong problema kung iyong palalampasin. Ako po si Arlene at ito ang Health Real Talk para sa katawan mong pinagpapaguran, bigyan din natin ng pahinga at malasakit. Have a nice day, everyone.